We're going to Los Angeles, California.
Dadalawin namin yung mga nasunugan. We got uh, Christopher, <laughs> our
Hello guys.
Hi.
great driver.
Yes, follow the page.
That's my mama and my aunt and my cousin Jonah and mommy baby right there in the back.
Hi. Man ngayon.
Okay guys, ayan, may casino dyan.
Hindi masyadong marami ang casino dito sa area namin. Hindi katulad sa Las Vegas na talagang ang dami.
So, malapit na tayo sa L A. Actually, fifty minutes pa.
Dalawang oras ang biyahe dahil traffic.
Sa casino. Ano to? Parang Citadel? Ah, what is a Citadel? Ah!
Nadadaanan pala ang outlet galing sa Orange County papuntang Los Angeles. Hindi kasi ako mahilig mag-shopping eh.
Okay guys, ito yung daanan na papunta sa one oh one sa Los Angeles. Um, titingnan natin kung gaano ka-traffic dito. So, so far, hindi pa masyadong traffic. Pero ayun, hindi na gumagalaw yung mga sasakyan doon sa exit. Ah, dito maluwag. Ah, sa ngayon, it's ah, four forty-four P M at mukhang maluwag naman. Pupunta kami kasi sa nasunog na Pacific Palisades. Titingnan natin kung papapasukin kami. Ayun yung exit, halos hindi na gumagalaw. Pero dito maluwag naman. Ayun yung, ayun. Ayun, yung mga ano, halos hindi na gumagalaw yung daanan doon. Pero sa amin, ang luwag-luwag pa. Ano nangyari?
Ayan yung mga flyover, kumbaga sa atin. Bali, bungad pa lang yan kasi mas marami pang ganyan doon sa mismong uh, kalagitnaan ng L A sa mga freeway.
Oh, ayan. Ang ganda ng bridge. Ah. Actually, L A na to. Ayun oh, Dodgers. Tapos ito na. Ayan.
Kita na dito yung mga building.
Ayan, medyo, ito na yung sign na papunta tayo sa Los Angeles. Malapit na mag-sunset. Ayan, may motor din dito. Ayun yung ano, papunta sa Alameda Union Station.
Doon kami bumaba nung nag-train kami galing Texas. Tatlong araw ang biyahe.
Downtown na ba to?
Malapit. Baka downtown na nga yan.
Dami ng building eh. Okay guys, so parang ito talaga yung naaalala ko sa L A eh. Ayun o, yung magkakasam, magkakatabing mga bahay na paakyat ng bundok. Tapos iyan yung freeway.
Los Angeles ang pinakasentro ng Southern California, kaya medyo maraming building tsaka traffic dito.
Ay, welcome to L A. Ganito guys ang L A.
Alang Manila.
So para lang daw Manila, sabi ni Ante. Mag-exit kami sa Rampart Boulevard, exit five A. So, point three miles pa. Maliit lang na parte ng, ng L A yung nasunugan. Uh, napakalaki din kasi ng L A, guys. So, ngayon, pagdating namin doon sa may Hollywood sign, tsaka na lang kami magtatanong-tanong kung nasan talaga yung nasunugan para mai-video namin. Ako gusto ko lang ma-video, pero si Jonah naghahanap ng mga gold na baka sakaling may mga gold na <laughs> nawala ay na nasunog na hindi na kinuha ng may-ari. <laughs> Okay, nandito tayo sa, oh my, kakaliwa tayo sa Sunset Boulevard. Ito yung mga kabahayan dito. Ayan. Ayan. Ganyan ang mga bahay sa L A. Alright guys, so yun yung sign ng Hollywood. Nakik- Nasaan?
Hmm.
Ito, ito, ayan. Ay, oo nga no. Ayan yung sign ng Hollywood.
Ayun.
Hindi naman siya nasunog.
Sa likod niyan.
Sa likod niyan daw yung nasunog.
Ay, yung bundok na yan.
So, pwede na tayo sigurong magtanong dito kung nasan yung nasunog.
Oo.
Okay, so twenty-two minutes pa kami bago makarating. Um, sige, ano, pupunta ba tayo o diretso?
Ano, pupunta ba tayo ng Hollywood? Ang layo na lalakarin, no?
Ay, hindi. Sabi mo, sabi mo sa likod.
Ang sa likod, hindi ko alam yung daan sa likod.
Teka, naka-ano ka pala, naka-zoom ka na yun. Okay. Hello to my thirty-two million subscribers. <laughs> Say hello.
Hello.
<laughs> Ah, eto guys, tingnan nyo ang mga vandal.
Hanap ka ng Ruth.
Ano? Yo.
Pasadena kaya? Tayo.
Pasadena? Um, teka.
Hindi. Hindi mismo na sunog.
Oh my. Oh, naalala ko. Nung una namin kasi punta, nandito kami sa L A. Ay, ganito kagulo guys sa L A.
Akala ko bundok pa.
Ayan oh.
Bundok na yun.
Taas na.
Hindi ba punta tayo doon sa maakyat tayo sa bundok yun?
Pwede na tayong magtanong dito.
Malayo nga yun eh, pag nilakad.
Ay, hindi tayo maglalakad.
So,
Malayo yun.
Tanawin lang natin.
Nilalakarin yun, ante.
twenty-one minutes pa daw.
Sa tuktok.
Oo.
Lalakarin yun.
Malakad tayo.
<laughs> Ewan ko sa inyo. <laughs> Malayo yun, din kakayanin.
Hindi, hindi tayo maglalakad. Doon tayo sa mga nasunog eh.
Pag nilakad yun. Mga isa't kalahating oras.
Hindi tayo maglalakad, yo.
Ah, hindi kaya nga. Hindi, ang hinahanap nga natin kung saan yung ano, sunog.
Yung sunog, eh mga bahay yung nasunog, eh di for sure may kotseng nakakarating doon.
Akala ko, akala ko bahay sa bundok, hindi.
Bahay din sa bundok. May mga bahay kasi ante sa bundok.
Pero may may kotse naman. Eh, mama, hindi naman sila umaakyat sa bundok <laughs> ng papaa. Hindi naman sila naglalakad papunta sa bundok.
Ah, ma maakyat tayo sa bundok yung kotse.
Hindi, pag, oo, pero pag yung Hollywood yung naakyatin,
Baka, tingnan natin.
Baka naman magdaos-os tayo.
isa't kalahati o isang dalawang oras lakad.
Hindi, hindi tayo pupunta sa... Puntahan lang muna natin tong ano. Ay, Hollywood sign to, no?
Hollywood sign na kasi yun eh.
O, sige na nga, tan- magtanong na tayo.
Ay, na hindi ba yun kasama sa nasunog?
Ah, saan?
Yung bundok na yan, hindi, hindi ko alam.
Hindi ba yun yung cross na natira? Ay, yung simbahan na natira?
Ayun, sana maganda. Ay, type mo kung saan yung lugar eh.
Uy, nasaan yun?
Yung nag-iisang nasunog.
O, sige. Okay guys, so kitang-kita na yung sign ng Hollywood dito.
Alin ba?
Ayun siya sa bundok na yon. Ayun. Ayan o, kitang-kita na. Okay guys, we thought we're heading to Pacific Palisades, but actually, we are one and a half hour from Pacific Palisades.
Ay, naula ko pala yung ano, oh. Ang aking tubig.
Akala namin pag nasa Hollywood na, malapit na yung Pacific Palisades na kung saan nandun yung maraming nasunog na bahay. Dahil nandito na rin lang kami, ipapakita na lang namin sa inyo yung mga makikita sa Los Angeles, California. At ito yung Sunset Boulevard.
Exclusive access to all things V I P, so you can super fan.
Ah, parang ito yung pinaka, isa sa mga main roads dito sa L A. Pupunta muna kami ng McDonald's dahil para makapag-C R.
May tumatawag. Matuto.
Look, yung mga vandalism dito sa L A.
Dito nga kami, nasa nasunog.
Ah.
Ano ba?
Hindi pa namin, ang daming milyon-milyong bat.
Doon pa sa isa pa. Ay! Ay, ay, guyon ako. Nagagalit na yung nasa likod natin. Welcome to L A talaga. Okay. One, two, three. Okay guys, so ito yung McDonald's. Tapos may play place actually. Ay, ah, ah, ah. Ayan, may palaruan yung mga bata. Kaso walang mga tao. Sayang hindi ko kasama yung mga anak ko. Ayan. Tingnan natin kung anong mabibili. Ah.
Okay guys, so ito yung presyohan ng McDonald's na trabaho dito.
Kaya, kailangan gagalaw.
To, nasaan yung twenty dollars?
Here. Here. Hi. Here's the twenty dollars.
Magkano?
Mag-apply kami dito sa McDo.
This one.
<laughs>
Oh, twenty dollars an hour. Yan talaga yung tagal ko na hinahanap eh.
Ito, malaki.
Okay, mag-a-apply na daw sila. Okay. Okay guys, pauwi na kami. So, estimated arrival namin seven thirty-six p m Dalawang oras yon, forty-four miles galing dito. Grabe itong dumpster na to, puro vandalism.
Para dalan.
Ang ganda ng building, kaso parang hindi ganong kita sa camera ko eh. Ayun!
Threads lang yun.
Ayan! Ayan guys! Ang ganda ng mga building. Oh my! Maganda na siya! Oh my! Look at that! Para siya talagang ano, mga gold. Oo nga, oh, ang ganda rin. Yun ang pinaka ano ko.
Ano, ano to? Ba, dapat i-make up.
Oh my! Look at that!
Kaya lang pagpurapirat ako ni Chay dahil sabi niya, oh, aalis ka na rin tayo.
Bank of America. Kaso, sara. Yung kanina, no? Ang ganda na. Okay, eto na. Ay, ay. <laughs>
Ayun na, ang ganda.
Ayan, guys. Oo. Nasira nung ano.
Sabi sabi, tumawa yung
Kaya
<laughs>
driver, nagbigay siya sa'yo eh.
kaya pagsimple mo na ko.
Oo, nagpapabigay siya sa akin. Okay, guys. Ang ganda ng building.
Dahil nga
Mas maganda yung kanina. Kasi may ganun pa dun eh.
ay, taga-maluya ako
Ay, ayan. Okay na ako doon. Screenshot ko na yun.
Giraray, babagunason.
Okay, guys. Grabe to, oh.
Ito gano'n mga ano
Yung ano niya.
Kami maiiyan ang pusa.
Ayan, oh. Yung, anong tawag dyan?
Vandalism.
Pigkakalkal niya doon sa ano, buhangin.
Vandalism. Parang ano siya eh, tulay.
Ano ba sa gilid?
Ha?
Pigbabakal nila lang ang buhangin, naihian ang puduan ng pusa.
Ah, ito pa sa gilid.
Mm, mahal.
Ayan.
Grabe, ano. Grabe ang gastos nindo.
Tapos, uh, anong oras na?
five hundred pala.
six fourteen p m Ito ang traffic ngayon.
Dapat isang libo sa pagkakan sa indo sa gabo. Si Merindad.
Okay guys, may train. Ayan ang train. Kaso buntot na lang ang naabutan namin.
Kami may trabaho man.
Ah, naku, ang bilis ng train. Mas mabilis sa atin. Pero ayun, ay ito hindi yata to train eh. O train din.
Ay, tayo na yung mga views ko para
Train din mga ano,
Mga
magdagdag points
cargo.
cargo train.
nyo. Mga views me mamaya.
Cargo train. Sayang.
Kasi, kasi
Okay guys, medyo mabilis na ang takbo ni Kuyo. Ano yan yung eighty miles per hour.
eighty lang yan.
Tingnan nga natin yung eksakto. eighty. Hindi ganong kita, teka.
Mga ninety.
Medyo mabilis-bilis tayo. At wala nang traffic. six forty p m So, eto yung nandito tayo sa Diamond Lane. Ayun, yung Diamond. Sa H O V. Ayan yung mga line, apat na line. So, bawal talaga mag-cross dyan.
<laughs> May cross.
<laughs> Sabi ko bawal, may nag-cross lang talaga.
May pasaway. <laughs> Kasasabi lang.
Kaso, <laughs>
Kayo guys, anong masasabi nyo sa L A? Um, comment nyo na rin kung nasan kayo ngayon. Thank you sa panonood and God bless you. eighty-five miles per hour ang takbo namin. Nasa one hundred thirty-six kilometers per hour bali yon. Kayo guys, anong masasabi nyo sa L A? Comment nyo na rin sa comment section kung nasang lugar kayo ngayon. Thank you guys for watching. God bless!